Sa gitna ng mga impeachment complaints laban kay Vice President Sara Duterte at sa mainit na alitan sa pagitan ng bise at Administrasyong Marcos dahil sa sinasabi niyang panggigipit daw sa kanya, nag-ikot si V P Sara sa iba't ibang lugar sa bansa bilang bahagi ng anibersaryo ng O V P. Sa Ifugao, nagbigay ng mensahe ang bise tungkol sa diwa ng Pasko.
Ang Pasko po ay panahon ng pagpapatawad, pagmamahalan, at pagbibigay. Lagi ko pong sinasabi na depende po yan sa tao. Pero dahil ako ay Vice President, kailangan ko sabihin sa inyo na yan po ang mensahe at diwa ng Pasko. Pero po ako, hindi po talaga ako magpapatawad. Nasa sa inyo na yan. Kung magpapatawad kayo, dahil iba-iba naman ang tao eh. Diba? Meron sa atin mabilis magpatawad, meron sa atin matagal, at meron sa atin dinadala na talaga sa